Good morning mga kabiyak. So today is Sunday, 5:15 a.m. And yun nga, medyo maaga yung ride out natin ngayon. At kung bakit, mamaya ko na ikukwento sa inyo yun. Bali, papunta muna ako dito sa 7-Eleven dahil dito ko kikitain yung mga kasama ko sa ride na to. Kung pamilyar kayo mga kabiyak dun sa Domsa Spinners o yung mga tropa natin dyan sa Domsa. So isa yan si Jun Gats sa mga nakakasama natin. So si Jun Gats lang naman mga kabiyak yung may pinakamumurahing bike sa aming lahat. Dahil halos lahat ng mga nagtanong sa kanya kung magkano yung bisikleta niya, eh talagang napapamura. Bueno, balik nga pala tayo sa sinabi ko kanina na dahilan kung bakit maaga kami nag-ride out. Eh, dahil yung pupuntahan naming lugar ngayon ay isa sa mga magandang lugar na makikita nyo sa Antipolo, Rizal. At syempre mga kabiyak, kapag sinabi nga nating Antipolo, ang unang-unang sasagi sa isip natin ay bundok. So yun yung dahilan kaya maaga kaming umalis ngayon dahil balita ko dito sa overlooking sa Antipolo na to, eh may sea of clouds kapag ka bagong sikat pa lang ng araw. Dalawa yung usual na ruta na pwede mo daanan kapag pupunta kayo ng Boso-Boso mga kabiyak. So yung isa yung manggagaling kayo ng Tikling, and ito naman yung isa na dito kayo mag-uumpisa sa bayan ng Taytay, dire-diretso hanggang sa may Felix Avenue, and then bandang sa may Santa Lucia, kakanan kayo papunta ng Cogeo. So kung taga Marikina ka, Quezon City or Pasig, ito yung pwedeng mong daanan at mai-recommend ko rin ng magandang daanan dahil banayad lang yung ahon dito. Dire-diretso lang to hanggang doon sa tuktok ng Boso-Boso. Diyan sa may bandang kaliwa ko yung SM City Masinag. And sa mga hindi nakakaalam mga kabiyak, itong highway na to ay parte na to ng Marilaque Highway. So kung gusto niyo magpunta ng Sierra Madre hanggang Infanta Quezon, ito yung daanan din na magiging ruta nyo. At dyan naman sa may bandang kanan na yan, ay yung Sumulong Highway. So kung gusto nyo magpunta naman Antipolo from here, kanan lang kayo, dire-diretso yan hanggang sa may Robinson. May papuntang Taktak or kaya sa Antipolo Simbahan. Kaya ako nasabi mga kabiyak na recommend itong daanan na to kasi nga pwedeng pwede ito sa mga newbie na kagaya natin dahil yung ahon dito mga kabiyak is banayad lang naman. Although merong parte na makukunat pero normal lang yun and sigurado naman na kayang-kaya nyo yun. At magandang pag-ensayuhan tong daanan na to dahil rolling hills. So may mga parting lusong, ahon, lusong, kaya hindi ganun kahirap. So pagdating dito mga kabiyak sa parte na to, medyo maaliwalas na yung paligid kasi di na ganun karaming sasakyan. Tapos puro magagandang tanawin na sa bandang unahan niyo yung makikita nyo. So dahil nga maluwag na yung kalsada, kung gusto mong pumaspas, bahala ka, tuhugin mo na.
Kabiyak, ayan yung arko ng Kabading. So ayan yung landmark kapag papuntang Bintong Bocaue o sa Little Baguio. Yan yun sa may bandang kaliwa na yan. At syempre dahil nga sa may BosoBoso View Deck tayo, ito na yung huling lusong papunta ron. Dahil ang susunod na makikita nyo, eh ito na yung tanawin. So on set nga pala nung ride na to, pinakilala ko sa inyo si Jun Gats. So siya yung nakasama ko ngayong araw na to sa ride na to. And sa totoo, meron talagang ibang dapat makakasama nito. Kaso medyo conflict lang siguro sa schedule. Pero shoutout na lang sa inyo. Sana next makasama na kayo. So yun, and kagandahan dito mga kabiyak, di inaasahan nagkita-kita kami. So nandyan si Ensayo TV, saka si Cram Zerk Budol Ride. So yan, mga tropa natin yan sa Domsa din. Napakaganda mga kabiyak, sobrang sariwang hangin, ang ganda ng tanawin, nakaka-relax. So imagine after nyong mahirapang umahon, ganito yung makikita nyo. Parang gusto ko na lang umuwi na lang ng bahay ulit eh. Gusto ko lang naman magbike tapos may ganung eksena pa. Pero syempre mga kabiyak, joke lang yan. So diba, sabi nga nila, the best view comes after the hardest climb. So enjoy lang natin yung moment natin dito mga kabiyak para chill lang. Sobrang goods mga kabiyak, napakaganda ng lugar. At safe din naman kasi marami nagpupunta rito mga cyclist, mga nagmumotor din. So may mga makakainan, may kapihan dyan, may comfort room, kaya goods na goods talaga mga kabiyak. Kaya try nyo rin pumunta rito. Yung original plan namin ni Jun Gats, dito kami magbe-breakfast. Pero nga since nakasama namin si Kram at si RJ, nag-usap-usap din kami kung paano ba, kung saan kami kakain or magbe-breakfast. Eh napagdesisyonan nila na baka sa Taktak o sa Domsa na lang kami mag-umagahan. So yun nga, nag-CR lang ako saglit. And then after nun, medyo nagkarga kami ng hangin kasi medyo malambot yung gulong namin.
Habang pinapatigas pa yung gulong, patitigasin natin ang kanyang... Walang palag eh, hindi niya maibitawan yung bike niya. <laughs> Shoutout sa mga kasamahan ko sa office, sa Team Taktak, Domsa Family, tsaka sa lahat ng mga nakakilala sa atin. Ensayo, sa mga ka-ensayo natin. Woo! Kita-kita dan.
Shoutout kay Dulpo.
Ay, shoutout.
Wala akong ma-shoutout eh. Wala pang maisip. <laughs> Shoutout sa mga tambay sa Domsa, kay Coach B, saka sa Team Taktak. Habol kami. <laughs>
Oy, Pabol. Shoutout nga pala kay Jamita. Thank you salamat sa suporta.
So after nga ng konting shoutout at kwentuhan mga kabiyak, umalis na rin kami dun sa may view deck. So gusto ko na rin sana sabihin sa inyo na sobrang sulit talaga yung pagpunta ko dito. So highly recommended na itry nyo rin tong ruta na to. Dati mga kabiyak, nakikita ko lang yung view deck na yan sa mga post lang ng mga kakilala ko sa mga Facebook page. Pero na-curious lang ako, ano bang meron sa Boso-Boso? Bakit lagi sila nagpupunta ron? Kasi sila rin yung mga tao nagpupunta ron. And yun nga, naghanap ako ng isang tao doon, which is tinanong ko, bakit Boso-Boso?
Para sa akin, napakagandang ruta. Gawa ng maganda yung klima, sariwang hangin. Tapos hindi ganun kadami yung mga dumadaang sasakyan. At saka pagdating mo sa taas ay merong magandang tanawin na makikita at pwede kang magpahinga, kumuha ng picture na kadalasan ay merong sea of clouds.
Ito yung isa sa mga exciting part mga kabiyak kapag mga kasama ka sa ride. So hindi nawawala kasi yung budulan. So ganito na nga yung nangyari sa amin. So yung original plan namin ni John Guts is lulusungin lang din namin yung inahon namin papuntang view deck ng Boso-Boso. Pero dahil nga may mga kasama tayong budol, nag-decide sila na humanap ng ibang ruta. So itong daanan na to, ito yung Pinugay Road. Dati na ako nakadaan dito noon, pero goods naman kasi maganda yung daanan, mapuno, and walang masyadong sasakyan talaga, literal. Itong ruta na ito mga kabiyak, pag dinaanan nyo to, ang labas na nito ay sa Teresa Rizal na. Bali, ang mangyayari dito, aahunin namin mamaya yung Teresa Zigzag Road.
But right now I've got to go. Oh, what a world we get to live in. So much magic, never boring. Let's dive in. Oh, what a world we get to live in. There's so much out there to explore, where to begin.
Panalo saka sobrang sulit yung ruta na ito mga kabiyak kasi lamang yung lusong saka recovery sa Pinugay Road. Ang problema lang dito is sa last part natin aahonin yung Teresa Zigzag Road, which is nagpahirap dahil sobrang init na ng mga oras na to.
So bago ko tapos itong video na to mga kabiyak, gusto kong shoutout si Uwe at si Ube. So si Ube ay tropa natin yan si Kian. So may Facebook page siya and YouTube channel. So please don't forget to subscribe and follow. And ganun din sa page ko at YouTube channel ko. So hanggang dito na lang mga kabiyak. Maraming salamat sa pagsama and ride safe sa inyong lahat.
But right now I got to go.